Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. Happy New Year po. Welcome 2025 mga abyan ano. Update po natin itong ating mini farm mga abyan ano. Mayroon po tayong bagong materials na dumating na pato or duck mga abyan. At i-unbox natin ito mga abyan. Ayan, ito po ay nanggaling pa sa uma mga abyan ano. Ayan. At apat ito kabilog, apat na piraso ito mga abyan at medyo malalaki na sila. Ayan. At parang puro lalaki pa yata. Ayan mga abyan oh. Ayan. Mukhang puro lalaki. Diyan muna kayo. Ayan. Ayan sila mga abyan, oh. Apat na piraso yan. Medyo madumi sila mga abyan. Pinaliguan natin sila mga abyan dahil medyo yung kanilang dumi ay umano kasi binahe ito ng malayo mga abyan. And for the meantime, dito lang muna natin sila ilalagay mga abyan ano. Habang ipinagpre-prepare natin sila ng kanilang lugar mga abyan. Diyan muna sila. Ayan mga abyan, at ito naman po yung ating update sa ating mga alagang manok mga abyan. Ayan, ito mga abyan yung ating materials dito. Yung ating tandang ay Rhode Island Red. Yan po yung ating Rhode Island Red na materials. At yung atin pong dalawang Black Australorp at yung dalawang native natin dahil yung isang native chicken natin ay meron na siyang sisiw mga abyan. At dito sa kabila mga abyan, ayan, pure dito mga abyan, mga huluwano mga abyan ano. Ito yung mga manok na mga huluwano. Ayan po ay mix ng Pakistan na Minwali. At ayan po yung ating tandang mga abyan, no. Malapit na siyang mag-4 na kilo yung ating tandang. Kung kita nyo naman mga abyan, napakataas niya mga abyan ano. At yung tindig niya ay napakaganda talaga mga abyan ano. At ito yan mga abyan, umiinom sila. Vitamins yan mga abyan, yung kanilang iniinom yan po ay katas ng malunggay. Malunggay juice po yan mga abyan ano. At dito mga abyan sa kabila, Ayan mga abyan, itong ating cobra chicken ay cobra nahin mga abyan ay may panibago ng sisiw mga abyan, ano. Bago ko lang sila inilagay dito sa kanyang anim na sisiw, isa lang mga abyan yung lumabas ngayon na cobra mga abyan, ano, yung walang balahibo dito sa kanyang liig. Pero napakagwapo niya mga abyan, ano.
Lalaki na aw?
Kita nyo yung kanyang itsura. Balbasan siya. Ayan oh. Malapad marami siyang balahibo dito sa mukha mga abyan, napakaganda. Ayan, at dito mga abyan, mayroon tayo dito 2 weeks old at yung iba dyan ay 1 week old at may day old din dyan mga abyan, ano. Dahil yan po ay hindi sabay-sabay nag-hatch o namisa mga abyan, ano. Ayan. At dito mga abyan, ang laman nito ay si Si Kiwi mga abyan, ano.
Kwe.
Ayan oh. <laughs> Ayan si Kiwi, hindi lumalaki. Pero still maano siya, masigla. Kahit hindi siya lumalaki, sige lang. Parang ginawa na lang natin siyang lucky charm mga abyan. Kinukulong natin mga abyan dahil medyo maano siya, masabad, makulit. Ayan, ito naman yung ating isang native chicken, may sisiw siya mga abyan. Actually, yung kanyang sisiw mga abyan ay Black Australorp yan mga abyan. Yan yung pinalimliman natin sa kanya. At nasisiw naman niya mga abyan, ano. Tapos, ito po yung ating 3 weeks na mga sisiw mga abyan, ano. Ayan oh. Ayan sila mga abyan, 3 weeks old mga abyan. Itong tatlo dito ay Black Australorp at Rhode Island Red Native Chicken naman, crossbreed itong pula at mga talisayin na ito mga abyan, ano. Ayan, yan po ang update ng ating mga alagang manok. At kung loloobin ng Panginoon mga abyan, dito natin ilalagay yung ating alagang pato mga abyan, ano. Lalagyan natin sila dito ng screen. Ayan. At medyo kukuha tayo doon sa parting may tubig. Kahit maliit lang muna dahil apat lang naman silang piraso. Mga abyan, update ko lang din kayo mga abyan, ano, dito sa aking old na materyales mga abyan, yung pinakauna kong tandang mga abyan na huluano. Dito sila mga abyan, oh. Ayan. Ayan yung aking original na huluano. At ipinaris natin siya dito sa Pakistan Minwali na 3 kilos mga abyan. Ito naman ay 3 in 1/4 kilos itong ating tandang mga abyan.
So yan mga abyan ang update ng ating mini farm, at kung loloobin ng Panginoon ay update update lang tayo mga abyan, ano. Pasensya na po kayo, hindi tayo nakakapag-upload masyado ngayon dahil wala po tayong internet mga abyan. Pinakat ko muna yung aming internet dahil para makabawas-bawas tayo sa expenses dahil hindi po sapat yung ating kinikita ngayon mga abyan. So ayan, salamat sa panunood mga abyan. Please follow for more videos at magkita-kita po tayong muli sa mga susunod kong vlog kung loloobin ng Panginoon. Pag-ibig.